Wala talagang magawa, no? Ang dami naming ano dito. Diba? Oh. Saan ka pa? Yung ulam natin ay pritong isda. Tapos,
Tuan na. Sa C R pa.
mm, ang sarap.
Ah, may ganun.
Ah, di ba? <laughs>
Ano ibig sabihin nun?
Ayun, minsan lang ako nagiging tao.
Maraming salamat.
<laughs> Ah, tama ba yun?
Malay ko. <laughs> Tanong din ako sa kanya eh.
Hindi ka ba? Ay.
<laughs>
Pritong isda. Ayan.
Eh, tanong din ako sa kanya ano yun eh.
Tapos, gulay na may sardinas o gulay na upo.
Intindihan ko lang yun ano eh. Salamat eh.
Hmm.
Ba, ha.
Daghang salamat. Maraming salamat.
Ano yan? Bisaya? Oo, Bisaya na. Puro Bisaya na yung nasa paligid ko doon eh. Di, parang hindi ka pa matuto. Pero konti lang. Hindi naman lahat.
Baka mamaya maging Bisaya na rin kayo.
Pati nga dito sabi ng mga pinsan ko, ano ka, Bisaya na din, pati yung tono mo ng pananalita mo, Bisaya na din.
<laughs>
Ah.
Tigas. Tigasin. Magtagalog yung mga Bisaya.
Bisaya.
Ako aso. Magiging aso na ako.
Prito nyo na. Ayoko.
Ikaw aso yung kaharap mo, day.
Prito? I want gulay.
Aso kaharap. Tapos puro na lang turuan ng ng tricks, tricks daw. Turuan na ng tricks eh. Bahala ka magturo dyan ng tricks.
Dang asa-asa na no? Maglapang tayo, guys.
Lapang.
Lapang kumain. Maglamon.
Maraming lang. Mm.
Sorry. Sorry, Ate Mary.
Hindi naman ako nag ano.
Ha?
Hindi naman to. Naubos na oh. To zero balance. Mm. Ito yun, Jaris. Haris.
Sige.
Ay naku, ayoko na magluto niyan.
Jaris pala, Jaris.
<laughs>
Bakit?
Yung pinagluto ko yan, pagtanong ko ito, may kasi alam ko busy kayo.
Bibigyan na sila ng trabaho.
Mm, binibigyan ko lang ng trabaho.
Tapos ano lang, pinamigay lang din sa labas.
Kaya nga na.
Baka pinaluto ka yun, day, kasi ibibigay sa labas.
Baka. Tinikman lang, tinikman lang nila, tapos ano na.
Mm-mm. Kasi yung amo ko ganyan eh.
Isang kutsara lang.
Nagpapaluto minsan sa mga, pero mga sweet naman yung mga, like ano.
Tapos ano, inano pa niya sa mama niya.
Ano nata sa binto?
Ah, tama na, ganun na ta.
Kaya ayoko na magluto ng ganun.
Mm. Ang sarap ng upo.
Ang pangalan niya ah? Ano? Bulaklak man na. Ako, ano? Nilaga niya.
Ano? Hindi ba yan yung ano, Shamander?
Hindi.
Ay, sinadal ako.
Mix niya yan. Sa mandala at ano.
Kasi kumano naglukat ko ako.
Mandal? Minix niya yung sa mandal.
Shamander at saka ano.
Saka, ang prutas na ano.
Excuse me, may
Tuan.
Ano kasi ito eh?
Ah, uh, taga tangga, taga ano na ba yung tawag dito pag uminom ka, ate?
Dalawang linggo itlog eh.
Ampay.
Hindi, yung taga salin ba?
taga-tagay.
Hindi.
Tan ano?
Ay, tanggera.
Oo, tan.
Taga-tagay sa amin.
Tanggera pala.
Hindi ko alam man. Saka kayo mga inuman.
So, yan.